Ready? Good morning. <laughs> Oopsie! It's gonna be rough here. So, you ready? Ayan, so guys, mag-walk na naman tayo ng pupunta kaming park. So, ah, nagkaroon kami ng konting misunderstanding ni ni Amo yesterday kasi hindi niya naman diniscuss sa akin yung yung proper schedule ng bata. So, ang nangyari, sabi niya, nagulo na daw yung schedule ng anak niya kasi ah, parang eleven, around eleven yata pinaliguan ko yung bata. So, ang gusto niya pala is ten thirty pa lang, ten thirty tapos na kumain yung bata ng breakfast. And then after, since summer ngayon dito sa Greece, uh, around ten thirty, pupunta na kami, lalabas na kami. Or eleven. Lalabas na kami ng bahay para pumunta sa park. Oopsie. And then, ayun. Hindi na-discuss sa akin yung ganong schedule kaya ang akala ko afternoon lang kami pupunta ng park. And then, iniisip ko rin na magawa ko din muna yung gawain, ibang gawain ko sa loob ng bahay nila kasi at least kahit papano maglinis ako ng konti para hindi makalat, diba? Kasi alam niyo naman pag may bata, usually ang kalat ng bahay. So, ayun. Mm. Ah, yun, medyo parang siguro pagod din siya kasi, um, sa trabaho niya, puyat din siya last night kasi paggabi, siya ang nag-aano, nag-aasikaso sa anak niya pag nagigising. Kasi ang work lang naman dito is eight hours lang. So, medyo sumusobra nga ako nitong mga since dumating ako eh. Kasi okay lang naman, pero alam niyo yun, kailangan sumunod sa kontrata, di ba? Okay lang ten hours, pero twelve hours and above, medyo parang s- overwork na yun dito. Kaya if just in case mangyari siya sa loob ng isang buwan, kailangan ko magsabi sa agency ko sa Pilipinas na ganito nga ang trabaho ko dito, maabot ng twelve to thirteen hours. If lumagpas ng isang buwan or within a month, ganun pa rin yung siste, magrereklamo ako, syempre.
So, ayun. Nag-usap kami, sabi ko, bigyan niya ako ng proper schedule ng anak niya. And then, sabi niya, since, since wala naman daw schedule pa, kasi nga, wala pang pasok yung bata. Kaya, ngayon, magulo pa yung schedule, walang, walang maayos. Kung ano mangyari, kung ano lang mangyari sa buong araw, yun lang yun. Pero, yung pagpapakain sa bata, yung paglabas sa bata, ganun pa rin. Until mag-start na ulit yung school. So maybe pagka puma-, pag nag-start na yung school, ayun, ah, may time na ako mag-rest during the day. Tapos hindi na rin makukonsume yung buong araw ko sa pag-aalaga ng bata. Kasi ngayon, pag pumasok sila, imagine papasok sila ng, let's say aalis ng bahay si ma'am ng eight. So from eight, start na ako ng work. Although before eight, nag-start na ako kasi kahit papaano naglilinis na ako eh. Tapos ano oras sila uuwi? So ngayon, Friday, maaga sila uuwi daw. three, three daw, tapos na siya. Or around four, nandito na siya sa bahay.
I want more water.
Okay. So ayun. Uminom ng tubig yung alaga ko. So, ayun. Yun lang. Pupunta kami ngayon sa park. Alam niyo guys, ah, mahirap yung, mahirap magtrabaho sa ibang bansa. Lalo na yung, lalo na pag yung trabaho is related sa housework tsaka sa pag-aalaga. Lalo na sa pag-aalaga ng bata, mas mahirap. Hindi po madali. Alam niyo naman kasi kahit gaano kabait po yung employer, talagang may, hindi one hundred percent mabait, di ba? So, ayun. Kahit naman ako, mabait ako, pero may ugali ako. Lahat naman tayo. So, naintindihan ko naman. Ngayon, okay naman na kami ni, ah, okay na kami ni ma'am. Ngayon, mas alam ko na yung schedule. Kaya naman, what are you looking for?
And the water.
Ayun. Punta na tayo sa park.
For water.
Yeah, it's here.
It is for water. No.
Oh, no.
For water.
Yeah. Maybe they are watering the plants, that's why.
Ayan, dito tayo sa park. So imagine niyo ilang araw ko dito, araw-araw kami nasa park. Tapos naglalakad ako ng mga isang kilometro araw-araw. Thank you. Thank you. Ayun. Alam niyo mapagbigay yung mga driver dito, hindi katulad sa Lebanon na parang ayaw nila magbigay sa mga tumatawid, lalo na sa Pilipinas. Dito, pag alam nilang may tatawid, hihinto sila. Malayo pa lang, bubusina na sila para padaanin. So, nandito na po tayo sa park. Yan. So, dito, madaming kalapati. So, guys, malamang-lamang, mga video ko is ganito. Kung anong trabaho ko dito, daily task ko. Um, sa ngayon, ito, ito talaga yung ginagawa ko ngayon. Bukas, maglilinis ako doon sa bagong bahay nila. So, yan po yung park, guys. Hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. See you again tomorrow, guys. Bye!